Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ni Kim Chiu ang liham mula sa pamunuan ng Julie's Bakeshop matapos mag-viral ang insidente kung saan tinakpan ang kanyang mukha sa tarpaulin ng isa sa mga branches nito sa Davao. Nag-ugat ang isyu matapos niyang banggitin ang salitang “Dasurv" sa It's Showtime noong March twelve. Nangyari ito sa kainitan ng usapin sa International Criminal Court o I C C, kaugnay ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaya inakusahan siya ng mga taga-suporta nito na isang patama sa dating Pangulo. Dahil dito, nagkaroon ng panawagan para i-boycott ang pelikula niya kasama si Paulo Avelino na My Love Will Make You Disappear. Naging emosyonal pa umano si Kim sa isang mall show sa Cebu dahil sa kontrobersya. Sa Instagram Stories, ibinahagi ni Kim ang liham mula sa Julie's Bakeshop kung saan tiniyak ng kumpanya na aaksyonan nila ang isyu sa tarpaulin. Nagpaabot din sila ng pagbati sa kanya sa kabila ng nangyaring insidente. Sa kabila ng paliwanag ng aktres, patuloy ang mga haka-haka sa social media. Aksidente nga lang ba ang nangyari o may mas malalim na dahilan sa likod ng pagtatakip sa kanyang mukha?